So, yan guys. Ito yung white na bristles. So, matagal na kasi siya. Medyo, I think nasa 4 years na rin to sa akin. I'm not sure. <laughs> Pero matagal na siya. Super tagal na nito. So, kaya, super, ayan, kita nyo naman yung, ayan. Medyo naninilaw na siya. So, I'm planning to, you know, get black. Get black! <laughs> So, ito nga pala yung ginagamit ko. Makikita nyo or mabibili nyo siya sa Mercury Drugs or meron yata rin sa Watsons. I'm not sure. <laughs> So, ayun. Ayan na siya. Ayan yan, no. Tapos, ibababad mo lang siya. Soak mo lang siya, yung as in buong bristles. So, kailangan matakpan siya lahat. Wait nga lang, hirap mag-video, naka-isang kamay. So, ayan, ibabad nyo lang siya ng at least mga 3 minutes to 5 minutes. Kasi, ano lang naman siya, bristles lang naman ng brush. So, tas banlawan nyo siya ha, ng mabuti. Tas sabunin nyo, kaya brush cleaner. So, meron akong brush cleaner dito, yung kay Mama Ann Clothes. Ayan, meron din tayong No Rinse cleaner. Ayan po. Ubos na nga siya. <laughs> Tapos, itong Teviant Beauty Sanitizer. After nito, ito ang ginagamit natin para masanitize yung mga makeup brushes and makeup tools like shadow, pressed powders, lipstick, na dinadirect nyo sa mga clients natin. So, pwede nyo punasan tissue, pero ito, pwede siyang sprayan muna ng Teviant Beauty Sanitizer. So, hindi na change yung kanilang formula pag in-sprayan nyo siya. At nagtatagal din yung lifespan lalo. Kasi, meron akong beauty Teviant eyeshadow. Diba, at least nasa ano na siya, 2 years ago na ko na siya nabili. Pero hindi ko siya ginagamit for my clients. For me na lang siya. Or collection na lang din. So, never siyang inamag dahil dito sa Teviant Beauty Sanitizer. Yes. Kasi pag alcohol, talagang na-change, parang na-change siya yung amoy, yung ano niya, yung longevity. Longevity. <laughs> Pag alcohol, ha? Pero ito, iba siya. Iba talaga siya. Promise.
So, ayan guys, I think nasa 3 minutes na siya. So, babanlawan na natin. Oo, wait lang ha. So, as you can see, this is the Anne Clutz Eye Essential E03 Tapered Blender. So, meron pa naman akong ano, isang set kasi before, ayun nga, nag-work ako as a graphic designer for Mama Anne Clutz brushes. So, yung mga products niya, ayun, iniwan na lang sa akin. So, I mean, binigay na lang sa akin. Remembrance. So, <laughs> thank you, Mama Ann. So, ayun. This is the tapered blender. At ito yung ating inano, ano tawag doon? Dinay. So, babanlawan na natin. Ayan siya, guys.